Dito po, maraming talong, okra, may sigarilyas din. Ayun o, saka merong pechay, mustasa. Alamin po natin yung asking price ng mga gulay nito. Madam, good morning. May sigarilyas ka. Magkano yung sigarilyas ngayon?
Asking po, 160.
Oh, 160 asking pa lang ano. Eh, yung okra natin maganda ngayon. Oh, 65. Tandaan nyo, asking price lang yon. O, turing. Hindi pa final yun ha. Maaaring magbago, maaaring bumaba, maaaring tumaas. Eh, yung pechay natin.
Ganun din po, 65, 60.
So, mataas ngayon yung 65. Eh, mustasa.
Ganun din po.
65 yung pechay, 65 yung mustasa. Sa daon ng sili. Ay, saluyot pala yun. Ah, doon yun. Oh, saluyot pala yun. Doon kaila ano yan, kaila Kagawad. Sweet, magkano yung pipinong puti natin may asking lang?
13 po.
Present. Mukhang maraming gulay uli, ano? Ang dumadating, ano?
Dumami nga po eh.
Dumami, yan, yan. Eh, maaga pa lang, maraming gulay na dumadating, no? Ito, nakakita na rin ako ng talbos ng sili, oh. Kaya ate baby. Jeric, magkano yung talbos ng ano natin, sili ngayon? Asking?
130 po.
130. Yan, oh, medyo angat na angat yung ating talbos ng sili, 130. Good morning, ate baby. Ayan, yung siling panigang, 120. Ano yan, ang variety? Maika. Eh, yung ating upo ngayon, magkano yung upo? Upo. Oh, 40 po yung upo. Sana mapanood nyo para hindi nyo na po maitanong sa akin. Kasi minsan nalilimutan ko rin yung mga presyo. Ayun, meron siyang pipinong bakla. Ate baby, yung pipinong bakla mo sa labas?
180.
180. Yan. Eh, ito meron din siyang, yung okra.
Takod na lang. Okra, 65 asking.
Oh, 65. Sa ampalaya?
Ang palaya, 100 na ako yan.
Oh, sandaan. Yan. Eh, yung ano, Bulacan White natin ngayon?
May 170, may 150, may 160.
Oh, may 170 pinakamaganda, 150 hindi maganda. Eh, yung negro, ganun din. Pero depende sa haba yan, ha. Yan ha, kasi yung mahaba, mahal eh. Baka yung dalhin nyo dito, maiksi, medyo mura yon. Yun o, may Sophia. Alamin natin magkano yung Sophia. Boss, magkano yung Sophia natin ngayon?
30.
Oh, 30. Yan. Ang gaganda ng Sophia dito. Kaya ano yan ha, Quebec.
O, dito tayo sa kamatis ni Alvin. Ito magaganda yung Vizcaya. Big, maganda yung kamatis ni Alvin ngayon. Alvin, Vizcaya ba yan? Anong variety? Magkano ngayon ang garnet per kilo? 50, 55? Ah, 35 yan. 35 po per kilo ng garnet. Medyo umangat-angat daw yan, pero maganda siya. Oh. Oh. Ito ha, Vizcaya. Ito ha, tingnan niyo po, ang ganda oh. Oh. Ganda. Dito tayo kay Madam. Alamin natin yung ano. Good morning, Madam. Madam, magkano yung Taiwan natin ngayon? Asking lang.
300 ang asking.
Oh, magandang presyo. Bali 300. Bali 3,000 sa bundle, ano. Yan. Eh, yung beans natin.
Eh, hindi naman gaano kagandahan. Eh, ang asking dyan ay kahapon, 60 kasi ang ano, yung maganda.
Oh, yung maganda, maganda, magkano?
60 po.
60. Ito, hindi kagandahan. Magkano ang asking natin?
Eh, kung magkano lang ang ano sa inyo.
Ah, magkano? Eh, yung ating ampalaya.
Kung alam kung magkano pala yung
Ito kaya magkano ampalaya? 120, may maalis lang daw. Yan, oh.
mataas ang
Eh, yung patolang palikpik. Ah? Hindi pa alam yan. Ayan, sino ngayon siya shoutout mo? Ayun, ganun sana.
Andito na ako.
Kahit na andi dito, sinasya, ayan, ang mapagmahal na asawa. Talagang, ano yan eh.
Shout out mo yung mga kagulay mo sa Gabaldon kasi yun ang marami.
Ayun. Ayan, sa mga taga Gabaldon, nakagulay nito kayo.
Yung mga ex daw niya.
Ex na ano? <laughs> Ayun, ex na kagulay. Ingat lang sa pagsasalita na. Andi dito yung ating ate. Okay, okay. Thank you.
Makikita na naman niya mamaya. Papanoorin niya doon sa bahay.
Isang mapagpalang buhay mga kagulay. Welcome po uli sa ating YouTube channel Dante V Mr. Palengke. Today is July 30, araw po ng Miyerkules. Isang araw na naman po ng pagtatanong ng mga asking price o turing ng mga presyo tulad ng nakikita nyo sa ating video. Dito lang po yan sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, palengke ng sangitan na narito lang po yan sa Barangay Magsaysay Norte.
Alamin po natin yung mga asking price ng mga gulay na ito. Tandaan niyo po ha, asking price lamang, iba po ito sa final prices. Dahil ang asking price pwede po yan magbago, minuminuto, oras-oras. Depende po sa ganda o kalidad ng gulay ng inyong dinadala dito. At siyempre, pag tumawad yung ating mga mamimili. Kaya kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, Dante V. Mr. Palengke, please don't forget to subscribe our channel para po sa inyong pag-update. Kaya tara let's, samahan niyo na po ako mag-update. Ayan, dito po tayo sa pwesto ng mais ni Ate Aya. May mga mais na, yan. Ate Aya, may mga mais na, no? May puti na.
Purple po.
White purple. Magkano yung white purple?
40 po.
40 po yung white purple. Asking price lang po yan. Sa dilaw,
200 po.
oh, 200.
20 kilo. 20 kilo.
Ayan. 200 po yung ating dilaw. Dito may patola tayong palikpik. Kuya Noel, magkano yung patola palikpik natin? Asking lang. 55. 55. Ito yung labong. Labong magkano? Oh, yung labong po, 200. Dito po yan ha, kay Ate Mirna yan ha, kay Kuya Noel yan. Dito ako kay Madam Agnes. Alamin natin yung asking price ng kanyang ito. Sibuyas na pula. Ano to? Medium?
Good size yan, 970.
Oh, good size, 970. Ilang kilo to, Ate Agnes?
9 kilos.
9 kilos.
900 yan.
Ito, yung puti, 900.
Puti, 900.
Good size din.
Hindi, medyo big siya.
Oh, big size, 900. Wala siya medium.
May medyo may naubos eh, parating pa lang.
Eh, yung medium, parating pa lang magkano?
800 din.
800, 9 kilos din, ano?
9 kilos.
Sa super white natin, 530.
Ayan, 530 yan.
Ilang kilo to?
5 kilo.
5 kilo. Itong, sa kanso natin,
Ito naman natin, 450.
450, ilang kilo yan?
5 kilo lang din.
5 kilo din. Itong ating labo,
Yung munggo natin, 2,350.
itong tumaas na 2,350, bali 25 kilos to, no?
25 kilo.
Itong saluyan natin imported,
Ayan, 600 yan, imported.
600. Ilang kilo yan?
Nakalagay dyan eh, 7 kilos. Ayan ah.
Oh, 7 kilos, 600. Yan, salamat. Okay na ba yung pwesto natin sa kabila?
Okay naman na po.
Yan. Pasalamat tayo kay Kapitan.
Salamat. Kita namin dito.
Kay Lopez, kay Kapitana Lopez, pati kay Brad Lopez, yan. Mabait yun talaga. Masipag. Okay. Ito po si Madam Glad, makakakuha ng magandang pwesto. Hindi lang maganda, malaking pwesto pag tinayo na nitong December, pag nagbukas ng December yung ating palengke. Yan.
Good morning, Madam Glad. Yan. Donyang donya talaga ang dating. At good morning, Kakuki. Yan, akin ka-gym.
Alking.
Oh, magkano yung ating ano ngayon, repolyo, asking?
Polio, 600,000.
600. <laughs> Ay, magkano yan? 600 per bundle yun, ano?
100. Bundle.
Eh, yung ating sayote,
Toyota 400 per bundle.
400 per bundle. Ayun si Boss Jano. Ah, yung ating patatas, 650.
Tata 650.
Sa ating carrots, 1.5.
Carrot 15.
Sa marble nating patatas, yung maliliit, 600.
Marble 600.
Yan, meron siyang broccoli. Magkano yung broccoli?
Broccoli 100.
100 ang broccoli. Sa cauliflower, sa pechay bagyo,
Broccoli 150. Peche Baguio 700 bandilan.
oh, 700 ang bandelan. Itong ating sitsaro, 400 per kilo, no?
Chicharo 400.
Sa red nating bell, 200.
Red bell 200.
Sa ating pipinong berde, 80.
Pino 80.
Bali, 80 per kilo. Yung lemon,
Lemon 170.
170 talaga. Mahal, ano? Eh, yung ating, ano, yung ito,
Young corn 30 isang
30. Yan. Itong celery natin,
Celery 200.
200 sa leeks.
150.
Sa beans, sa,
Beans 150. Ice 450.
yan. Ito si Madam Glad, wala tong problema pag naglipatan ng ano eh. Sa malaki, sa bago natin maganda, malinis natin palengke sa nito. Itong ginagawa. Yan, si Boss John, wala silang problema. Dito tayo kay Madam Luz. Madam Luz, medyo may mga dumadating ng gulay na, no? O, yan. Itong ganito natin sili ngayon, magkano ang asking nito?
Ayan, 1.5 asking.
Anong variety nito?
Bibili, mahika.
O, Maika 1.5 yan. Angat pa rin ang siling panigang.
Unang dating namin, naalis na, magaganda.
Magkano yung magaganda? 1.5. Eh, yung di kagandahan?
Ayan, ala pa nga tawad.
O, wala pang tawad ah. Ayan, baka daw 1.2. Yung maganda, 1.5. Yung di kaganda, 1.2. Yan. Eh, yung sitaw natin negro ganyan, hindi kahabaan.
Yung hindi kahabaan, 120, 100.
120. Eh, yung mahaba,
Yung out namin kanina, 1.5.
1.5. Napupuna ko medyo nadadagdagan yung gulay natin ngayon. Ano? Hindi katulad kahapon isang araw, wala ano. Yan, sana nga. Sana nga dumami. Ayun lang, buyer naman ang wala. Okay. Ito, tanong natin magkano yung talong. Ano? May magaganda siyang talong. Boss, magkano yung talong natin ngayon? Yung maganda. Oh, 90. Maganda oh. Ayan.
Itong Sophia natin magkano?
33.
33. Yan, maganda yung Sophia nila. Oh. Ah, eh yung papayang dilaw, hinog.
Ano, may 20, 25.
25, may 20. Yan. Hinog yun ah.
Asking lang.
Asking lang. Ayan. Sa Supremang kalabasa natin, nakasarado si Madam Bing, pati si Madam Ara. Kanina, papayang hinog. Ngayon, itong hilaw naman. Ate, ano may yan, magkano yung papayang hilaw natin ngayon?
10 lang po natutuloy.
O, 10 natutuloy. Yan, oh. Ang gaganda ng papaya ni Ate May, ano. Ayun, ganito natin habang sita, no?
Sabi ko po, 110, 120, alam kumukuha pa.
Yan. Depende yan, may 150, may 160, may 110. Depende po sa ganda, kalidad at haba ng ano. Eh, yung ating ano, yung kamatis.
Kamatis po. Nak, magkano kamatis? 30.
30. Vizcaya yan ah, Vizcaya, Garnet. Ayan, salamat. Yung okra, magkano? 60. Dito, mayroon Suprema. Boss, magkano na yung Suprema? Magkano na ngayon ang Suprema? Yun, maganda. 228 per kilo yan. Ito, may magagandang pipinong puti. Oh. Alamin natin presyo. Madam, magkano yung pipinong puti ngayon? Maganda, oh.
Ate Malu, magkano po pipino niyo?
Ay, <laughs> tanong natin kay Malo. Malo, magkano yung pipino daw ngayon?
20 po.
Oh, 20, magaganda, oh.
Eto, maganda kumuha to.
Kasing ganda ni Ate Malo.
Oo, siya may hawak niyan, ha? 20 po.
Etong tong galyang natin.
30 po.
30. Marami bang gulay na dumadating ngayon?
Konti po.
Konti pa lang din, ano? Eh, yung upo,
Wala na po, nasira na po yun. Ito po, 35.
35. Itong ating patolang paligpit.
40 po.
40. Medyo angat pa rin ng mga ano. Yan. Salamat, Madam Malu. Eh, singkamas na panglumpiang sariwa. Madam Lani, magkano na yung singkamas natin panglumpiang sariwa? 25. Yan, medyo nadagdagan yung ating mga gulay pero hindi pa din ganun karami. Kung gusto niyo naman magmerenda, kung bigla kayong ginutom, punta lang kayo dito kay Madam Lani and kay Sir Elmer. Yan, oh, katabi po nila Madam Mika sa Sibuyas. Ayan, oh, may cash. Medyo. Eto, ano to? Itong mga merienda na ganito. Uy, ang sarap. May carbonara, may spaghetti. Magkano isang ganito? Yan, 16. Napakamura. Sino nagluto? Yan, masarap na masarap ba? Ayan, ah. Murang-mura lang po, 60. Sa lasa nagkatalo, ano, yan na, kung ginutom kayo, kailangan nyo ng carbonara o kaya spaghetti dito. Yan, okay. Order lang kayo, may palabok pa. Ano.
Malabon.
Wala. Ayun, yun nga, no. Ayan, oh. Lahat yan, 60, ah. Ayan, oh. 60, oh. Palabok. Oh, ayan, oh. Palabok. Mukhang sa itsura pa lang, masarap na, eh, no? Oh, spaghetti, ayan.
Carbonara.
Carbonara, ayan, oh. Pansit. Ayan, may pansit pa pala. Halos lahat ng pansit nandito dito, no? Yan. Punta lang po kayo dito. 60 lang, ano?
May maha corn din po, kaya lang gusto.
Ayan. Ganun sana. Mga boss, magkano na yung magandang, magandang, magandang luya? Ayan, oh.
Ito po, magandang magandang luya.
Ay, pakita mo nga kung gaano gaganda.
Ah, pare, pakita mo yung magandang luyang malalaki.
Ayan, oh, ganda naman, oh. Oh, ayan, oh. Magkano yung ganyan ngayon?
Magkano daw, ari luya mo?
110 lang, medyo bumaba pa nga. Dati nasa 130, 120, ngayon 110. At siyempre ito sa Sampalok. Sampalok na maasim, magkano isang bundle po ngayon? Bali, 850 no, isang bundle. Dahil 10 kilo yan, eh, yan. Saan galing yung mga sampalok natin? Oh, galing pa ng Pangasinan pala itong ating mga sampalok dito. Salamat. Boss Ogie, magkano na yung puso natin mapagmahal ngayon?
200.
200, medyo bumaba ito sa galyang natin.
200, eh, 350.
350, yan. Kay Boss Ogie yan, ha. Dito tanong natin yung Taiwan Sea. Boss, magkano na yung Taiwan Sea natin ngayon?
50 po.
Oh, 50. Wala ba tayong kamoting puti? Ayan, wala ang kamoting puti. Sa nagtatanong ng kamoting puti, wala talaga eh.
Patrick! Ah, ito traffic!
Ayan, dito kay Ate Ana. Ate Ana, magkano na yung saluyot?
Opa, dito na!
Magkano ngayon? 20. Ayan. Saluyot, 20.
Ah, hakot mo na! Lumalata!
O, saan magkano yung mustasa natin ngayon?
60 po?
60. Sa pechay, ganun din.
Opo.
Ayun. Eh, parehong 60. Pechay, mustasa. Sa domino natin talong bilog. Hindi maganda, no?
Ang ganda-ganda po eh. Kahit pa magkano na po yan.
Magkano yung maganda? Ay, iba yung maganda, no?
<laughs>
Ayan din.
Opo, mahirap ibenta yung
Mahirap benta daw yung pangit. Eh, kaya Ate Ila, magkano yung ano? Ate Ila, magkano na yung bakla natin ngayon? Asking lang. Ay, 12. Mura, no? Eh, yung puti. Ay, nakita. Nakita. Sir, tagal natin di nakita, no? Saan ka ba naglaki? Nag-abroad ka ba? <laughs> Eh, yung Taiwan natin ngayon, magkano yung ganyan? 27, angat yun eh. Ayan, itong sampalaya,
Palaya nga, magkano daw palaya?
120.
120, yan. Si Sir, panigurado to, araw-araw na naman dito para may katulong si ate. Ano? Okay. Salamat. Kita ko si Boss Marco. Boss Marco, ano yan, dilaw? Magkano yung dilaw natin ngayon? 200 asking. Wala tayong puti, ano? Wala pa. Boss, magkano na itong Taiwan Sea mo maganda, malinis? Ha? 45 yung maliit. 20, yan. Magkano natin magandang magandang upo natin? Magkano yan? Ay, sir, magkano magandang magandang upo? Ay. Magkano magandang magandang upo? 40. Medyo mga eh, saan pala yan natin maganda?
Ayan, sa ganyan, 1, 1, 1, 2, 1, 3.
1-1.
Hindi pare-parehas eh.
Yan. Angat talaga, yung pinakamaganda talaga yan, may 1-1.
1, 5.
155 pinakamaganda. Tapos meron din kagandahan, 80, 90. Salamat. Yan, may kumakaway doon. Dito tayo kay Miss Sanya. Tanong natin yung patolang palikpik ni Sanya.
30, pwede na yun sa'yo. Ba?
Ayan, ang ganda ni Madam Sanya. Hindi kumukupas yung ganda. Flawless. Madam Sanya, magkano yung patola natin palikpik?
50 po.
50 sa papaya.
Papaya, 8.
8 sa talong.
Sa talong, segunda lang po yun eh.
Ay, magkano segunda?
Segunda, 30.
Ay, natin yan, segunda 30. Eh, yung ano, bonitong talong.
Bonito, talong na bilog.
Oo.
Talong na bilog, 60.
Oo. 60. Ay, domino pala yun.
Domino.
Ay, yung ating okra.
65 po.
Ay, yung Sophia.
30.
Yan. Salamat, Sanya. Yan, halos lahat po yata natanong na natin. Yung ibang hindi ko natanong, ibig sabihin wala po dito tayo makita. Ayan po mga kapalengke ang ating pinaka-latest asking price update ng mga gulay po na binabaksak dito sa ating Cabanatuan Vegetable Trading Center. Palengke ng Sangitan, medyo kala ko marami ng gulay. Medyo nadagdagan ng konti pero hindi pa rin dong ganong karami. Yan. See you po again tomorrow for my next vlog. Bye-bye. Ingat po tayo. God bless us all.